Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Channel guys, Mama sa Great Channel, a faith healer, also matareader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down the, below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating Angel Spirit. So let's watch this. Angel Spirit, please give me information po. Himay-himay natin, no? Eto na. So may mga nag-request na konting English lang daw. At the same time, konting, um, kumbaga bag, bagalan daw natin. So eto na nga. <laughs> Babagalan na natin. So let's watch this. Angel Spirit, let's give me information po. So there's the Five of Pentacles. So there's a financial loss or uh, tinatawag nating um, kahirapan or pagbagal ng pasok ng pera, no? Kumbaga nakakaranas ka ngayon ng pagbagal na pagpasok ng pera, nakakaranas ka ng tumal or something na parang mailap, no? Mailap na pagpasok ng pera ngayon. There's uh, the Page of Wands by good news, no? Huwag kang mag-alala, may magandang balita daw na maaaring magdala sa iyo ng new ideas, ano? Kumbaga mga bagong plano, no? Mga bagong um, gagawin kung paano mo ma, uh, mapagtatagumpayan o paano mo masisimulan to, paano uh, palaguin or palakihin or pa, paano lumakas ang iyong finances. The, the Page of Cups by intuition, no? Gamitin mo daw yung iyong um, yung intuition like um, parang panaginip or pupasok sa isipan mo, no? Yung mga parang um, parang there's a something daydream, no? Yung daydream kasi parang yung yung gising ka, tapos marami pumapasok na idea sa'yo, no? Parang kang, parang walang pinagkaiba nung natutulog ka, di ba? Nananaginip ka. Ganun siya. May daydream tayong tinatawag. Yun yung, uh, there's a something intuitions, no? Yun yon. Kumbaga, kailangan daw, uh, gamitin mo daw yan, no? Baka may mga hinahatid na mensahe sa'yo sa panaginip mo. No? There's a something the King of Cups for devoted supportive person. Itong tao na to ay uh, maaring sinusuportahan ka, maaring ginagabayan ka, no? Maaring min- mahal na mahal ka. So let's see additional messages.
And of course, there's a Knight of Wands for resilience, no? Kailangan tahimik ka daw, no? Kailangan um, kumbaga gamayan mo, no? Kailangan na uh, magtiyaga ka sa kung ano man ang meron ka. Pangalagaan mo, mag-ingat ka, at uh, may mga bagay na napakalapit mo na sa tagumpay, no? Kumbaga, there's a near to success. Basta, kailangan na, um, kumbaga, magtiyaga ka sa kung ano man ang meron ka ngayon. There's a, the Empress card for um, revert, no? Kumbaga, parang bubuhayin yung katawan lupa mo or else parang ba, magkakaroon ka ng pa- panibagong simula, no? Maaring lumago o lumakas ang finances mo dito, maaring lumago o lumakas ang iyong pagkakaperahan, no? Additional messages with the Five of Pentacles. So there's uh, the Tower moment for a major changes, no? Tinatawag natin chaos, pagkasira, no? May mga bagay or pag, ayun nga, pagbabago, no? May mga bagay dito na masisira, may mga bagay dito na mabubuo, may mga bagay dito na magbabago, may mga bagay dito na parang hindi mo inaasahan, no? Ang pagbabago na magaganap. O so pagdating sa finances, ganon. Pagdating sa pagkakaperahan, kumbaga hindi mo inaasahan yung pagtumal, no? Hindi mo inaasahan yung pagbagal ng pera, pagpasok ng pera. The Page of Wands represent the Eight of Cups, no? By letting go, no? Yung pag uh, pag-move on, no? Yung pag uh, uh, pag-alis sa sitwasyon, no? May mga bagay na kailangan mong bitawan, pakawalan, no? Kasi itong balita na to magdadala sa iyo ng bagong simula at bagong pag-asa at bagong mga uh, kaalaman or idea, no? Na magdadala sa iyo ng something success. The Page of Cups represent the Magician. So si binibigyan ka ng mensahe ng Magician represent God, no? Maaaring pinapakita dito na maaaring dinadagdagan ng iyong kaalaman sa kaisipan, no, ang iyong imahinasyon, no, para bigyan ka ng signs or synchronicities na para malaman mo kung ano yung mga bagay na gustong ipabatid sa iyo ng ating mga gabay, no? May mga mensahe, something dinadaan yan sa astral, sa intuition, sa panaginip, sa sa pakiramdam, no? Marami kasing marami kasing hinahatid kung paano bibigyan ka mensahe ng gabay. There's the King of Cups, no? Parang senyales, no? And there's the Fool card for um a leap of faith, no? Parang sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo or something na sa tamang proseso ka, no? Nandun ka sa part na parang uh, tinatrabaho mo na kung paano mo babaguhin ang eksena or sistema ng buhay mo. There's a something, a new beginning, no? Na magkakaroon ka ng bagong simula at bagong pag-asa. So let's see what is the Knight of Wands. Knight of Wands represents the Ace of Pentacles for a big money, big opportunities. Malaking pera, malaking oportunidad na papasok sa buhay mo na magdadala sa iyo ng success, no? Ng um, kumbaga tagumpay. At sinasabi sa iyo dito na konting tiyaga lang, may mga bagay or um, sitwasyon ka, maliit man ngayon ang kinikita mo, uh, darating yung araw na lalaki din yan. So let's see what is the Empress card.
And first card represents the Star card. Wow, a wish fulfillment. So may mga bagay dito na matutupad na. Yung mga dating pinangarap mo lang, ngayon abot kamay mo na. May mga bagay dyan na um, unti-unti mong ma- magkakaroon ng bagong simula, no? Kumbaga, babaguhin ng dating ikaw, no? Parang dati ganito ka lang. Kumbaga dito, unti-unti na mag-i-improve or magbabago ang takbo ng buhay or yung estado mo sa buhay. So let's see what is the Five of Pentacles and of course the Tower moment. And of course, there's the High Priestess. So see, there's a hidden agenda or hidden enemies na tinatawag natin nakatago o misteryo or tinatawag natin sikreto, no? Na sikretong may inggit, may sikretong may, uh, may galit, sikretong may lihim na balak, ganon. Kumbaga, pinapakita dito na, kumbaga, bakit nangyayari to lahat ng kaguluhan pagdating sa finances sa'yo? Kasi may gumawa sa'yo ng kamalasan. Sa madaling salita, ha? Kumbaga, ginawan ka ng ano, kaya bumagsak ang negosyo mo, kaya bumagsak ang, kumbaga, pumangit ang takbo ng trabaho mo, kaya parang naging mailap din sa'yo ang swerte. So, let's see what is the Page of Wands and of course, the Eight of Cups. Ayan na, loud and clear. Tinatagalog na natin para mas maintindihan nyo. And of course, the Page of Wands and the Eight of Cups represent the Seven of Cups. So, the harvest time. Harvest time, yun yung pag-aani. No? Yung pag, uh, kumbaga, lahat ng mga pinaghirapan mo, matatamo mo na, makukuha mo na, makakamit mo na, at abot kamay mo na. May mga tinatawag lang na tayo dito na kailangan mong bitawan yung iniisip mong negatibo, yung mga bagay na nangyari sa isa nakaraan na kailangan mo nang pakawalan, bitawan, no? At kailangan mo ng, um, kumbaga, hindi sa kalimutan, no? Kumbaga, mag-proceed ka, no? Makaalis ka doon sa sitwasyon or sa, sa mga iniisip mo or yung mga nangyari sa isa nakaraan na, kumbaga, kailangan mo nang baguhin yung um, iniisip mo na, kumbaga, yung nangyari sa'yo, yung trauma, kumbaga, trauma, no? There is a Page of Cups and the Magician. So there's the Queen of Pentacles na maging practical ka pagdating sa finances. Pagdating sa pagkakapera, maging practical ka. Maraming senyales sa'yo dito na parang pinapaalalahanan na mas uh, unahin mo yung pangangailangan mo kaysa sa gusto mo lang. So let's see what is the King of Cups and the Fool card. So there's the World card, no? Magkakaroon ka ng bagong simula dito, babaguhin ang mundo mo, babaguhin ang takbo ng eksena mo dahil itong tao na to ang susuporta at gagabay sa'yo. May taong, um, kumbaga, may taong mahal na mahal ka or mahal na mahal mo. May taong, kumbaga, at the end of the time, itong tao na to kasama mo sa hirap at ginhawa. So let's see what is the Knight of Wands and the Ace of Pentacles. So there's a Knight of Cups for an offer. Yung offer na tinatawag dito, may parating na biyaya, no? Ang langit o yung mga bagay na pinagtrabahuhan mo ay maaaring malasap mo na. Yung mga sacrifices or something, uh, challenges, ito na yung malalasap mo yung tagumpay at mga pinaghirapan.
That Empress card represents the Star card, represents the Hangman. You're feeling stuck, no? Kumbaga may mga bagay, uh, kumbaga sinasabi you're feeling stuck, no? Kumbaga nandun ka pa rin sa sitwasyon na parang nag-i-struggle o parang kumbaga kinakapa mo pa yung mga bagay o kaganapan sa buhay mo. Pero there's a healing process, no? Kumbaga unti-unti nang humihilom, unti-unti nang gumagaling yung mga nangyari sa isa nakaraan, trauma man yan, sitwasyon man yan. Kumbaga nandun ka man sa, nabaon ka sa utang, pero eventually, kumbaga unti-unti mong ginagamayan, no, na makabangon. At sinasabi sa'yo dito, baguhin mo ang pananaw, baguhin mo ang kaisipan mo, baguhin mo yung bawat takbo ng eksena mo. The more na lumalapit ka sa mga taong walang inatupag kundi ang chismis, walang inatupag kundi ang, um, kumbaga, ang punain ang mga kwento ng kapitbahay o buhay ng ibang tao, hindi magiging tak- maganda ang takbo ng buhay mo. So, kailangan, kumbaga, doon ka sumama, sumama or makipag-ugnayan or makipag-usap sa mga taong may laman. Kumbaga, may laman, yun yung mga taong alam mong business ang pinag-uusapan. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito, ang kalalabasan sa istorya mo o sa eksena mo na to, there's a Knight of Wands for slow and steady. Magiging kalmado ka. Kumbaga sinasabi dito, unti-unti yung wala. Kumbaga, nandun ka sa success eh, nandun ka sa tagumpay na gusto mo makamit. May mga bagay dito na kailangan dahan-dahan lang. Hindi naman yan agad na parang isang iglap lang nandun ka na kagad sa rurok ng tagumpay eh. So, kailangan mong himay-himayin, kailangan mo gamay-gamayan na everything is fine, na parang nandun ka sa part na parang nahihirapan ka na, nag-i-struggles ka na, parang susuko ka na, pero kumapit ka dahil hindi mo pa alam yung totoong laban na pinasukan mo at yung mga bagay na ipagkakaloob sa'yo. So let's see additional messages about sa career. About sa career mo, there's a the Wheel of Fortune for good luck, no? May magandang balita daw dito at sinasabi dito, iikot na ang kapara, kapalaran pagdating sa career mo. No, gaganda na at mukhang papabor sa iyo ang sitwasyon. Ito na yung mga pinangarap mo na maaaring makamit mo na at uh, maaaring, um, kumbaga, ang pag ang ikot ng pa, kapalaran ay parang gulong ng palad talaga, no? Parang nandun ka, minsan nasa ilalim ka, ngayon ay nasa ibabaw ka na. At sinasabi dito, there's a four of cups by reevaluate. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan, na may mga bagay na kailangan mong alamin, klaruhin, liwanagin, nang sa ganun hindi ka mapahamak at hindi ka mapunta sa sitwasyon na minsan nang na, kumbaga nasa sayad na sayad kang sitwasyon. Kumbaga kailangan mo ng um, limitahan ng iyong kaisipan para sa pagdating sa mga negatibo at mga taong pinaniniwalaan mo na alam mo naghahatak ng negative. So let's see additional message, messages about sa love life. So there's a Knight of Swords. So see, sa love life naman nagkakaroon ka ng stress. Nag, kumbaga nag-aalala ka, nag-iisip ka, no? Kumbaga hindi ka makatulog, no? Parang na ano ka dito, nag-worry ka dito na parang um nagkakaroon ka ng depression, anxieties, no? And of course, there's an Eight of Swords. See, kumbaga napapalibutan ka daw ng toxic family and toxic friends or toxic environment. So, ibig sabihin dito, napapalibutan ka ng mga nasa paligid mong um, walang ginawa kundi uh, pur- punahin, no? Guluhin. Ang, um, kumbaga, hindi mo alam kung itong mga tao na to ay mapagkakatiwalaan or something na parang hinahanap ang kahinaan mo. Parang gano'n. Kumbaga, kailangan mong kumawala sa mga tao na yan. Kumbaga, ngayon nasa sitwasyon ka na para ka nakakulong sa situation. The Hierophant represent um, education. No? Parang may mga bagay na natutunan ka na from the past na kailangan, kumbaga, i-adapt mo or something, wag na ulit maulit, no? Yung mga nangyari sa nakaraan. So, kailangan matuto ka na at kailangan mong, uh, there's a separation, no? May paghihiwalay dito. Kaya siguro naghiwalay kayo ng partner mo dahil din sa mga nangyari sa inyo, no? Kumbaga, may nakialam kasi. So, let's see additional messages about sa health. About sa health mo, there's the lovers. Connected kayo ng person mo. There's a spiritual guest or something spiritual journey na maaaring konektado kayo ng um, spiritual, no? Maaaring ginayo mo yung person mo or either mayroong gumawa sa inyo ng kamalasan kaya siguro nagkaleche-leche ang inyong relasyon, no? Pati ang health issues, parehas kayo na nararamdaman ng person mo. This is the Ace of Swords with the breakthrough. Ngayon, naliwanagan kayo na, ngayon nalaman mo na kung ano yung sikreto na na bakit nagkagulo-gulo lahat ng eksena o kaganapan mo sa buhay mo. That because may taong um, may kinalaman sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon. So let's see. Additional messages for magical fairy messages. Ayan na, loud and clear. So let's see what is the magical fairy messages represent what? So there's an everything is okay. So may mga bagay dito na is, uh, iwasan mo yung mag-alala, no? Lahat ng mga bagay na nangyayari sa iyo, mag-focus ka lang dahil nangyayari na yung mga bagay na magagandang mangyayari sa buhay mo. Li- kumbaga lilinisin eh, no? Liliwanagin ng ating Poong Maykapal lahat ng mga bagay na magulo sa hanay mo, sa buhay mo. And there is a something business venture, no? Pati sa, sa, sa pati sa career mo, pati sa business mo, magtiwala ka lamang na maayos yan at gaganda ang takbo ng iyong um, career, no? Ng iyong finances, ng iyong business. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a truth, no? Kumbaga ilalantad na lahat ng katotohanan, uh, nararamdaman. And there's a presence, abundance and gratitude, no? Kumbaga ngayon magpapasalamat ka sa buhay na ipinagkaloob sa iyo, yung mga bagay na inilaan sa iyo, may mga bagay na abot kamayin mo na, na maaring malalasap mo na ang tagumpay. Kasi kumbaga naliwanagan ka na eh. And there's a dream. So tama talaga na may mga mensahe na binibigay sa iyo ang mga gabay sa panaginip mo, no? Kaya kailangan mag uh, mag-pay attention ka or parang pinapaalalahanan ka na makinig ka sa mga gabay mo at kumawala ka sa comfort zone na tinatawag na kinakatakutan mo, yung inner self na kumbaga yung fear, no? Yung pangamba, yung takot, no? Yung kumbaga kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Alisin mo yan, kailangan mong labanan yan, kailangan mong gawin yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Parang nakakulong ka sa sitwasyon ng ano, eh, bangungot eh. So let's see what is additional messages for Archangel Michael. Messages.
And of course, there's a keep your eyes on your target intention. Sinasabi dito na kung talagang gusto mo yung ginagawa mo at malinis ang intention mo sa sarili mo, sa mga sa buhay mo, sa asawa mo, sa pamilya mo, kailangan mo, kumbaga kung ano yung plano mo, sundin mo, no? Tuparin mo, no? Nakapokus ka lang dapat doon. Take your time to make a decision. No, kailangan mo ng oras para makapagdesisyon sa mga bagay-bagay, pag-isipan, pagmunihan, no? Nang sa ganun walang aw sa paw. Romance angels represent what? Romance angels represent uh, finances and career. See, pagdating sa finances and career mo, and of course, the, there's a something love life involved din sa inyong finances and career. So see, kumbaga connected ang love life mo sa pagkakaperahan at um, career mo. So make the effort. So see, it's all about gayuma nga. So pagdating dito, kailangan mo mag, mag-effort pagdating sa love life. So kasi konektado talaga. Kumbaga it's either ayaw sa'yo ng family or either may gusto sa person mo, no, yung gumagawa nito. So let's see what is the chakra messages. So there's a perception. See? Mindset or pananaw o iniisip, no? Kailangan mo nang liwanagin at baguhin kung ano man yung mga negatibo o positibo. Mag, kung positibo yan, pagpatuloy mo yan. Kung negatibo yan, alisin mo yan. And there's a wisdom, enlightenment, no? Bibigyan kaliwanagan lahat ng mga kaganapan sa buhay mo. And there's an abundance. Abundance is kasaganahan, no? Karangyaan, kagandahan ng takbo ng eksena. Ito na, papa, papa, pagyayabungin na, papalakihin na ang iyong finances and career. And there's a gratitude. No? Magpasalamat ka sa kung ano man ang bagay na ipinagkalob sa iyo. Nasa madaling salita, be grateful for, uh, be, be thankful, sorry. Be thankful sa kung ano man ang meron ka ngayon. So let's see what is the energy. The energy represents the door to the romance. No? Bukas ang pintuan pagdating sa buhay pag-ibig. No? Kumbaga, like a lovers, no? Like a lovers, na parang lovebirds, na parang gano'n. Kumbaga, konektado kayong dalawa ng person mo. And there's a third chakra, Archangel Chamuel. Kumbaga, mag-ingat ka pagdating sa health issues mo. Nagkakaroon ka ng heat burn or something heartburn or um, pagdating sa stomach mo naman, kumbaga parang um, nagiinit or parang um, nanginginit, no? Parang gano'n. It's either mayroon kang acid reflux or uh, uh, meron kang uh, ulcer or something na nakakasama sa, sa kalusugan mo or na, kumbaga nasasaktan ka pag may times na gano'n. Kumbaga kailangan mo mag-consult uh, with um, specialist, no? Kailangan mo rin magpagamot at kailangan mo ng mga herbal-herbal. So let's see what is the Moonology. Have faith in your dreams, no? Kailangan mo magtiwala sa pangarap mo. Kung gusto mo yan, tuparin mo yan, gawin mo yan. There's a, your commitment is being tested. Pagdating sa relasyon, yung, yung pagsasama, no, ay uh, maaring subok na. Marami na kayong pinagdaanan eh. Marami na kayong nalagpasan. So, parang itong bagay na to, yung kailangan, nag-i-struggle sa inyo, itong bagay na to, parang pagsubok ulit kung paano kayo babayuhin ng mga problema. So, let's see what is the angel's answer.
Angels answer within the next few months. So mga susunod na ling- buwan, no, magkakaroon ng mga pagbabago. So there's a forgiveness, no? May mga bagay na kailangan mo ipagpatawad, hindi para sa kanila, para sa sarili mo. There's a no. Marunong ka din dapat humindi, ha? Hindi puro oo, oo, oo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a fairies for environment. Talagang nasa paligid mo ang lason sa eksena. And there's a gift, no? There's a review, no? Pinapaalala lang sa'yo yung mga nangyari sa'yo sa nakaraan na hindi na muling maulit pa. And there's a daydream. I told you so. There's a daydream, no? Yung mga imahinasyon, yung pumapasok sa isipan mo is like um, uh, synchronicities or paalala. No? May mga pumapasok sa isipan mo kasi um, it's either a good or bad. No? May mga bagay na kailangan mo mag-take ng action. May mga bagay dyan na kailangan mong gawin at ingatan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. There's a fear. See? Yung takot at pangamba mo, kailangan mo iset aside yan. And there's a friendship. So see, may kinalaman pa rin about sa friendship. So ibig sabihin, baka may gusto sa yung person mo or either naiinggit tong kaibigan mo sa'yo. Additional messages. Speaker, so see something orasyon. Ginagamit ka talaga ng orasyon pampamalas. And there's a family. So see, pamilya, inggit sa pamilya to. And there's a spiritual teacher. So see, there's a guidance. So kailangan mo talaga ng gabay. Kailangan mo tutulong sa'yo ng albularyo. My goodness. Itong person na to, gusto sirain ang buhay mo. They want to ruin your life. My goodness. So let's see what is additional messages. And there's a karmic relationship. So talagang nasa nasa soul um soul uh, connection kayo, no? Ng iyong person, maaring konektado ang inyong karmic relationship. Kaya marami kayong pinagdadaanan. Kumbaga, okay, maaaring magkaroon, maaaring kaya ito nangyayari sa buhay mo about sa spiritual mo dahil uh, may mabubunyag or may matutuklasan na magkakaroon ka ng kakayanan, no? Para matuto about sa spiritual. Kasi kaya sa sa'yo to pinaparanas about sa, sa career and love life mo. Kasi may, may taong tutulong sa'yo, no? Kailangan mo ng albularyo na tutulong sa'yo para pag nagamot ka, maaaring mayroong mag-activate sa'yo. Pag nag-activate yun, kumbaga mag-aano yun, no? Kumbaga kusa siyang lalabas sa'yo na makakatulong, no? Para maprotektahan at mapangalagaan mo yung pamilya mo at even yourself. So let's see what is Archangel Raphael. Archangel Raphael, stay positive, no? Panatiliing positibo ka. Jesus loving quote said, Jesus loving quote said, do shall love the Lord your God you, with all your heart, with all your soul, with all your mind, no? Mahalin mo ang ating Panginoon sa puso at sa, sa, sa Puso at sa salita at sa gawa, sa kaluluwa mo man yan, ano man sa isipan mo, panatilihin mong gawing sentro ang ating Panginoon, no? The more na ginagawa mo sentro ang ating Panginoon, kumbaga gaganda at, gaganda at aayos ang buhay mo. Totoo yan. So let's see what is the energy. What is the angel's number represent? zero zero four, commitment. Mm-hmm. Kailangan mo mag-commit, no? There's a something loyalty and responsibility and truth, love, light, and spiritual realm, and growth and solution. So this is applying honesty and light daily is a, a fast track to create a peaceful and meaningful life. It It's how you find solution and comfort, release worries by speaking your truth and expressing emotions regularly. Open up with the, with open up for the best it's yet to come. So see, kailangan mong lahat ng mga bagay na nararamdaman mo, i-express mo yan. Ipakita mo, ilabas mo yan. Kasi the more na ini-express mo yan, the more na parang gagaan ang loob mo. At the same time, may mga bagay at tanong ka sa sarili mo na kailangan mong alamin. No? Kasi unti-unti mo matutuklasan at unti-unti mong malalaman lahat ng mga kaganapan. Kumbaga, huhubugin ka dito na sarili mong, um, sarili mong karanasan, no? Kumbaga, papaalam sa'yo at kumbaga, ipapakita sa'yo yung mga bagay na dapat mong malaman. So, let's see what is the messages of life. I discover who I am. See, I told you so. Diba? Ipapakita sa'yo ito kung sino ka talaga. Kung anong intention mo sa mundong ginagalawan na to. Kung ano talagang plano at talagang gustong ibigay sa'yo ng Poong Maykapal. Dahil may katangian, kakayanan na kailangan mailahad at mailantad. Today, I discover the riches that lie within me. I acknowledge my true self. I see myself as an unlimited being and marvel and the beauty of my life. I, I recognize the, that uh, I recognize the wealth of possibilities available to me as a being of the light. As I learn who I am, I recognize the divine is within me. So, see, kasama mo ang ating divine. Alam mo sa sarili mo na unti-unti mong malalaman, unti-unti mong matutuklasan, at unti-unti mong tatanggapin sa sarili mo lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. So, guys, this is um a weekly gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Pisces. So, Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na umapaw na biyaya manibalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!